Ay, ang ganda! Bagong-bago. Ayan na siya, oh. Grabe, grabe ang kintab. Maayong adlaw kanyang tanan. Ito nga pala ang aking mga alas na mga sira-sira na at wala na mga kapares. Ano kaya maging itsura nito pagkatapos nating ipatunaw? Let's go! Parang Boss Toyo. <laughs> Boss Toyo. Tapos yung anak niya, hi Baby Shark! Hi! Kasama ko naman yung mga ano, alahera. Mga nalugi po sila.
Ito, wag natin sama to.
Ito pwede na siguro ito isali to. Kasi Para maisa lang
Ayan.
Wala na partner?
siya.
Wala na partner.
Nawala, nahulog sa dagat. Maayong adlaw kanyang tanan. Nandito ako ngayon sa Cagayan de Oro City sa may Ororama sa harap ng Movie Dream dahil magpapaayos tayo ng sira kong heart. Chares! Mapapagawa tayo ng mga broken ko na mga alahas kasi dito kay Master Jobs, magaling daw siya dito sa CDO. So, tingnan natin kung gaano siya kagaling. Kung kaya ba niyang ayusin yung nasaktan kong damdamin. Yawa! Pasok na tayo, guys! Hi! Ito pala yung anak ni mo. Ito ang kanyang anak. Ito ang kanyang asawa. Ito ang kanyang kabit. Charot lang. Ay, sir! So, magpagawa na tayo, guys. Tingnan natin. Before kasi nagpagawa ako, dapat ang pangalan ng ex ko ang ilalagay ko. Kaso, 4 days siyang nandun sa pagawaan. Pagbalik namin, walang nangyari. Hindi man lang nagawa. So, I guess, that was the sign na talaga maghiwalay na kami kasi hindi nagawa yung pinagawa kong singsing na nakanapangalan dapat doon sa kay ex ko. So, ngayon, nalagyan ko siya ng blanco para if ever man sino magiging jowa ko, yun ang lalagay ko. Ah! Chares! So, tingnan natin paano gawin ni sir. Pwede na pala ito. At ayan na siya.
Tapos na po ang ating Cartier na relo. Ay, relo. Sing-sing. Pagbongga. Siya po ang nagtutubog. Paharap nga, harap, tubog. Itubog mo.
Ay, gwapo yan.
Tubog. Pati kayo mas eh. Ay!
Gwapo yan.
Ala, yaw! Ala, gwapo gina siya. Ay! Para ba na ba?
Ate?
Ay, ay, gwapo nga.
Gwapo yan.
Ay, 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 ay. Ay, saba, tingin ka dun kay Gwen. Tingin kay Gwen. Yeah. Oh, di ba? Di ba? Yawa! Hala, utog na lagi.
Gold lang ito, wala pinakuan.
Ha? Hoy, gwapo mo na yata nagmasmas siya. Hoy, buwag na rin ako. Hiwalay na kami ng jowa ko. Basing ganahan ka mulubot og bayot. May bago na po akong pag-ibig.
Oo, ara.
Tagatubog ng alahas. Kaya niyan.
Ano yung tawagan daw?
Ha?
Ano yung tawagan?
Tubol. Tubol tsaka tubog. Magay, magay sabi. Hoy.
Hi.
Yeah! Maglami kayo siya mukaon. Nag-iiba yung color niya oh, from medyo white-white. Bumabalik siya sa dati. Kitik sa ano, sa inyong mga alahas. Pag nagpalinis mga ganyan, siguro mga abutin ng mga 700 to 1,000, mga ganyan. Ito 400, mga ganyan. Ito na yung singsing na ginawa niya. Ayan oh, tingnan mo. From, di ba?
Bago na kayo.
Grabe, ang ganda.
Bago na kayo siya.
Wow! I have my Cartier, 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 Cartier.
Cartier.
Ikaw din nag-anak ko yan?
O siya nang gumawa nito. Mm. Di ba? Dati kasi siyang ano, tagagawa ng susi.
Ito tatak ba? Martilyogang mo kuya sa una.
<laughs> Martilyugang. Nanakaw.
Hi, Shout out to Good noon.
Nanakaw pala. Ang ganda oh!
Natawag
Hi, Ate Irene Alicando.
Promise.
Ay, daw, be, buwan sa daw tayo.
Sige, pakita ban be.
Cellphone.
Tingnan mo, parang bagong-bago.
Sino na kayo siya?
Grabe. Parang hindi tuloy totoo. Parang peke na tuloy. Parang naging peke.
Hindi, maganda kaya. Hindi, maganda.
Sobrang kintab, ha? Kanina puro sabon-sabon pa to eh.
Brand new, oo.
Nalahi yung color ba?
Ganito yung dati, oh. May mga sabon-sabon pa, oh. Tingnan mo ngayon, oh, di ba? Mas malinis pa sa budhi na nag-video.
Ha?
<laughs> Sarap lang.
Asa ta sa imo?
Ang galing! Ang ganda!
Isa sa.
Parang totoo.
Totoo naman talaga yan. Ano pala yan?
Hindi kasi ganyan yung dati kong mga alahas eh. Feeling ko, ano, ginawa nila to ng peke.
Yan, gaganda yan, no? Yan.
<laughs> Puro sabon-sabon.
Kamag-anak yata kayo ni Madam, pareho kayo mayaman, maraming ano.
Ah, nabulak na siya.
Maraming minutes to eh.
Kaya pala niya sa buhok.
Ang ganda. Dapat dito yan eh, pero papalitan na siya. Ang ganda oh. Parang totoo talaga. Ay, ito may pendant pa to eh.
Hindi din, hindi malimpyuhan.
Ayun na yun, kay dagan na kayo. <laughs> Grabe no? Oh. Kaya sa lahat ng mga gusto magpagawa dyan, magpasira, sumisira din sila. Charot lang. Meron din sila mga binebenta, di ba? Asan yung pinakita mo kanina na si ring na hikaw? Meron sila mga stock dito, guys. Meron siya dito yung earrings na bagong... Kailan gumawa nito? Hindi. Tingnan mo, oh.
Yes, kami lang.
Ah, nara oh.
Ayan na siya, oh. Grabe, grabe ang kintab. Oh. Ito pa yung ginawa nila, guys. Oh, binebenta nila. Ang ganda.
Diamond.
Diamond pala to, guys. Kaya dapat sa diamonds kasi diamonds are forever.
Pila na siya.
Kasi sa amin magjowa, walang forever.
Pila na siya lugar.
Pila na, magkano dito ganito?
Magkano yung ano mo, earrings, yung loop earrings na diamond?
7,500 lang to siya, guys.
75.
Ha?
75,000.
75,000? Yawa, okay, wag na po kayo bumili, guys. 75,000 pala to.
Pero ang dami niyan diamond.
Diamonds. At least, alam mo dito talaga, diamonds are forever. Hindi kagaya sa jowa ko, hiwalay na.
75,000 niya.
7,000. Akala 7,500 kasi sabi niya. Ang ganda, oh. Grabe, parang ano, bagong bili.
Sino na kaya siya oh?
Di ba, bakit kaya no, pag bagong bili, ganyan talaga siya?
Kaso kasi naglalaba ako lagi, di ba?
Sino na kaya pendant oh?
Grabe. Grabe, oh. Tapos nilagyan nila ng bagong bato. Walang bato to, eh. Natanggal isang bato. Foil na lang kulang. Grabe. Oh, I love it so much. Bayot.
Siya na po lang itong singsing na tanan ba?
Kaya nga.
Di ba sino na kaya ito siya oh?
Oo.
Oo, sino kayo?
Sino kayo?
Ang lagom na biya na ganina.
Sino kayo, Jud?
Napay itom-itom.
Bitaw ay.
Sino kayo?
Bagay sa imo, Gwen.
Suot ko to tama sa balay. Day, ito yung binigay sa ano, Day, oh. Ayan! Diba?
Dito lang yan located sa tapat ng Movie Dream. Movie Dream ba yan?
<clears throat> Likod ng Ororama.
Tan, tan, tan. First honor. Ang ganda! By the way, ito nga pala ibebenta ko na to kasi galing to sa ex ko.
Hindi kasi makasya sa leg ko, no?
Dili ba nasigo oh?
Papamigay ko na ibibigay ko na lang to kahit tubog boy.
Ha? Murag di.
Akin na, Gwen, nag-enjoy ka masyado.
<laughs> Enjoy.
Bawal, bawal kay mag-away ta.
Ah.
Dapat iba magtanggal. Ayan.
Pero parang ano.
Ayan o! Ang ganda! Oh.
Dito lang yan kay Master Jack! Ta, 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 ta. Pero nakalimutan ko si Master Japs, doon talaga ako sa Gatubog. Tubog! Si hashtag tubog alias palautog.
Sinaro. Sinare, Sinaro.
Narrow.
Din mo, ang layo. Tingnan nyo ang layo, diferensya ng hindi nalinis.
Yeah.
No?
Oo nga, ang layo.
Talaga.
Sorry, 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 sorry.
Talaga. Oh, di ba? Thank you so much! Punta na kayo dito guys kung gusto niyo pong magpagawa ng mga sira.
Ano number?
Ha?
Number. Ayan oh.
Hanapin niyo lang po ang Master Jap Jewelry Repair Shop.
Ayan number.
Ito po yung kanyang Facebook, ito yung kanilang Gmail, at ito ang kanilang number. Ayan, dito yan sa Movie Dream. Hi! Ito yung labas ng ano niya. Hi! Dito, ayan, Master Japs. Ang labas niya is kainan. Dito yan sa may... Ano pangalan nito? Hi! Bawal! Sit. Ay, magbarog-barog di. Hindi guys sa light. Thank you. Thank you.